Ayan guys, paano tanggalin yung oil change indicator sa panel ng Honda Click version 2 kapag nag-change oil na tayo. Ayan, kung makikita nyo may oil change. Para matanggal natin yan, pindutin lang ng sabay yung select at set. 3 seconds, 1001, 1002, 1003. Tapos magbiblink na yung hour tsaka minutes. Then punta lang tayo sa, click lang natin yung set. Click ulit, pangalawa, pangatlo, set ulit. Magbiblink na yung oil change. Then pang-apat na set. Yan, kung makikita nyo, na-set ko na tong kilometer reading ko bago mag-change oil ulit ng 1,500. Pero kung gusto nyo baguhin yan, select, pindutin nyo lang yung select. Piliin nyo lang kung ganong kalayo yung gusto nyo takbuhin para mag-change oil ulit. 5, 6,000. So set natin sa 1,500. Then set lang. So yun, kung mapapansin nyo, hindi nawala yung oil change indicator. So minsan nangyayari talaga yan. So kailangan nating patayin. Diinan natin tong set. Ang matagal. 5 seconds, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. On lang natin. Wala pa rin. Ayun, nawala na siya. Tapos na. Thank you.